Hi guys! Kumusta po kayo? Ang isineshare ko pong video sa inyo ay kuha pa noong nagkampanya ng pagkakagawad ang aking kapatid dito sa aming barangay. Ito na lamang po ang natirang souvenir sa kanyang pagkakampanya. Marami po akong dinilit dahil ayon po sa iba ay bawal ang pagkakampanya dito sa ating mga bahay. Ito na lang po ang aking naitira halos. At yung iba ginawa ko po palang background sa aking akapela, sa aking pagkanta. Ito po oh, nagsimula po yan sa palabas sa aming iskinita, palabas sa eskwelahan ng La Paz High School. Ito po ay La Paz Elementary School na ngayon ay EMCCES na po. Siya nga po pala, kaya ko ito voice over dahil po yung kanyang jingle ay may CPR po. Lalagyan ko rin po sana ito ng music kaso ay mahaba. Mga tatlong kanta ang katapat nito para ito ay matapos. Sige, 12 minutes po kasi. Hindi ko na po kasi ito pinabilis o pinabagal pa. Ayan po, ang nakikita na po kasi dyan ay ang lugar ng aming barangay. Yung highway po, yung tinatawid po namin na yan. Ayan po sa tapat ng vulcanizing shop, yung may mga tricycle na yan. Dito po ako nakasakay dito sa sinusundan ng kotse na yan. Doon po ako nakasakay nagba-vlog. Medyo mahaba po ang motorcade ng aking kapatid. Dito lang po iyan paikot sa aming malapit sa pinaka lugar. Iba pa po yung umikot po kami sa bukid. Yung po yung umikot sa bukid, yung nilagyan ko po ng kanta. Yan, kitang-kita nyo po ang highway namin. Ayan, kapatid ko po yung may dilaw na panyo na yan. Isa din po yung vlogger. Yan, kasakay ko po siya, eh, bumaba po siya, lilipat siya ng pwesto. Yan.
Malapit na po ito doon sa simbahan ng Word of Love Church. Ayan po oh. Kung saan, ayan, may paliko po dyan. Ngunit di po kami dyan lumiko. Nagdiretso po kami sa palengke. Yung paliko na yun, yun po yung sa Word of Love Church sa gawing kaliwa. Yung tinatakbuhan ng aking kapatid. May kinakawayan po siya kasi na para sakyan niya. Bumaba siya eh. Ayan, napagod tuloy siya maglakad. Ayun, doon siya sumakay sa isa kong kapatid. Kapatid ko din po siya sinakyan niya. Kasi nga naman, magkamukha kaming video pag isa lang ang sinakyan namin. Kaya po siguro siya ay humiwalay sa akin. Ayan, naiwan po ako dito nagbablog. Para maiba siguro ang tanawin. Kaya siguro siya bumaba. Malapit na po ito sa palengke. Ayan, papuntang Mait po yung may malaking bahay na yun. May iskinita roon. Ayan, lumiliko na po kami sa palengke, sa gilid, dito sa daan ni Changkoko, ni Medina. Dito po, kay Pastelo. Alam ko kay Mrs. Pantig, Miss Dr. Corcuera. Yan po, palengke po yung may pula na yun, oh, na may pintura. Ayan po, may nakasakay, nakasunod na nakabike sa amin. Nakisabay po siya. Hipag ko po yan. Nagbike siya. Yung pong may pintura na pula na yan at puti, palengke po yun, yung pinakalikod po niyan, palengke. Dati po kasi checkers yan na tinatawag. Ayan. O, sinusundan po ng mga tricycle, itong kotse, at kami naman sinusundan ng kotse. Dito kami sa sasakyan namin, dito kami nagbablog, sila binablog namin. Kung mapapansin niyo po, malapit na po ito sa simbahan ng Romano Katoliko. Malapit na rin po ito sa plaza. Ayan po, dadaanan na po namin ang plaza. Ayan po ang simbahan ng Romano Katoliko. Ayan po, may mga bargain na po kasi magpipiesta po dito. Maaga po dumarating ang mga bargain na nagtitinda na yan dito sa amin. November pa lamang po, dumadating na yung mga nagbabargain na yan.
Ayan po. Habang hindi pa matao, dyan kami dumaan. Sa kasalukuyan po, habang ito binablog ko, ay mas marami na po ang tindahan dyan. Sa ngayon ay nakadaan pa kami dito. Sa ngayon na ine-edit ko ito, sa panahon na yan, maluwag pa po. Ngayon pong buwan na ito, ay hindi na po makakadaan dyan ng sasakyan na tulad ng sinasakyan namin. Yan po, papunta na sa malapit sa simbahan ng Methodist. Or diretso yung pupunta po yun sa Dead Street. Pag diniretso po yung daan na yan. Dead Street o tinatawag na sementeryo. Ayun po yung simbahan ng Methodist. Ayan. Ito pong may pula na pintura at blue. Basketballan po yan sa plaza. Ayan po, lumiko na kami dito. Yan po, oh, may perya-perya po yan. Nagsisimula na po ang peryahan dyan. Pero sa kasalukuyan po, ay mas marami na pong nagpeperya dyan. Saka yung mga daan na to, na may nakaparadang sasakyan na yan, marami na po dyan mga tindahan. Oh, yun po, oh, makapal na po ang tindahan ngayon dyan. Dahil magpipiesta nga dito. Eh ngayon ko lamang po ito in-edit voice over dahil nga po in-upload ko to sa aking munting bahay, sa aking YTC. Ay may CPR po. Eh, i-delete ko na po itong video. Kaya natagalan po ang aking pag-voice over po. Tagal na po sana ito naka-upload. Ang tinatawid po namin ay ang Purok Maligaya. At Purok Maligaya po itong gawin ng may bonggambilya. At Purok Pag-asa po yata, nakalimutan ko na. Or Purok, may purok po kasi Pag-asa, Pagkakaisa, Maligaya. O, dito na po kami lumiko sa tapat po ng Mormon yung simbahan na yon, Mormon Church. Lumiko po kami dito sa lugar ng hindi madalas daanan ng mga tao. Dito po sa lugar ng Magtinio, Mag-Ortiz. Kung saan po yung mga hindi daanan ng sasakyan halos na pwedeng daanan. Pag po panahon ng kandidato, yun po ang mga dinadaanan, pinapasok.
Maganda po ang jingle namin dyan eh. Malakas ang aming sound system. Oh, ayun na yung kapatid ko, may dilaw na panyo, oh. <laughs> Saan na naman siya sasakay? Mag-iiba na naman siya ng sasakyan. Oh, dito na po sa tapat ni Madam De La Cruz. Oh, babalik po kami papunta doon sa may kunuhan. Dito sa lugar ni Nanang Hobe na Kumadrona. Dito sa may kunuhan kay Nanang Marta Obiar, Ofe Obiar. Ito po ang aming barangay hall, itong sa kaliwang panig. Ayan o, barangay hall po yan. Dito po ang lugar ng mga Angeles at Francisco. Ayan, tabi ng barangay hall. Ayan, mga Francisco po, yung may green na bahay. Magaganda po yung bahay dito. Dito naman po ay sa kabila ay yung mag-Obiar at mag-Angeles. Ito, malapit na po kami dito sa tinutumbok na bahay na sina ng sasakyan. Itong tinutumbok po na daan, yung mismong tinutumbok, sinakulo po yon. Oh, dito po ang lugar ng mga Magkalma, Magbruno, Magcoronel, Guillermo. Dito na po, mga Maglopez, dito na po sa lugar na to. O, yan po. Ang iskinita po na yan ang papasok sa aming bahay, itong maliit na iskinita. Ngunit lumiko naman po kami dito sa kabila. O, sa lugar po ito ng Magnodalo, Reyes, Yabes, Aguas, kay dating Kapitan or dating Mayor John Flores, mga Castro, at yung natatanaw po na yon, yung building na tinatawag, yung hindi natapos na building. Pag po sinabing building, alam na po ng mga driver yan, building. Kahit po pag may mga nagde-deliver, doon po sa building, eka, yun alam na po nila yung building na yun, walang pangalan. La Paz High School na po yun, oh. La Paz National High School. Mahaba po yung La Paz National High School. Hanggang sa likod po na yan. Doon po ang dating La Paz National High School. Doon po sa likod na yan. Maluwang pa po ron, yung La Paz National High School. Oh, dito nga po pala yung una kong nag-voice over. Dito po, lumabas po kami dito nung nag-voice over po ako. Oh, ngayon, nandito na naman po kami, nabalik na po kami rito. Iba-ibang iskinita lang ang aming sinuotan.
Ayan po. Malapit na po itong matapos ang video ko ay maraming salamat po sa inyo. Paalam.